Yun mga kaskupi. Dito ako ngayon sa ano, basketball court dahil ano, maglalaro kami ngayon ng aming mga kasamahan sa trabaho. So, maaga pala ako ngayon. Wala pa yung mga kasama ko. Antayin ko muna si GR. So, ito na mga kaskupi yung inantay ko. Dalawa pa lang kami dumating. So, magpapapawis.
Oh, shout out dahil sa ano, sa mga kauban, dapat sayo na ta dire para niya pagka intak nga alas 9 magsugod na din ta.
Ayun, para di sayang yung oras.
Para sulit ang kuan oras.
Ayun, no? Dalawa pa lang kami mga kaskupi. So, ready na oh.
Uy, absent, di ba?
So, ayun oh, ready na, sapatos na. Pero kaso mga kaskupi, tatlo pa lang kami. <laughs> Oh, apat pa lang kami dito.
Ay, katawa di ron.
So, try natin yung ano, hindi ba madulas. So, ayun oh. Katatapos lang ng ano, yung naglaro. So, ngayon ayun oh. Ready muna kami. Yun, nagsidatingan na yung mga ano natin, no? Mga katropa. So, ano na kami ngayon? Pito. Pito na kami, pito. Oh. Yun mga kaskupi, kumpleto na sana kami. Kaso ano, problema, walang bola. So, ano na, sayang yung oras. Alas 9:10 na. Ano yung oras, oh. Alas 9:10. So, sayang naman, wala pang bola. Kompleto na sana kami. Ano, yung mga player, oh. Kompleto na. So, ayun, may kinuha na yung bola doon sa ano, sa kasama namin.
Laro kami, walang bola.
Oh, kondisyon na sana, oh.
Nagpaano yung utot ang luha?
<laughs> Kondisyon na sana. So, ayun mga kaskupi, panalo kami first game. Yun, iba naman maglalaro. Yo, pagod si ano, Renan. So, ayun, second game naman sila. Second game. So, ayun. Pag, ano, maya-maya kami naman maglaro. Ayan na si Toto. Panalo, panalo. Panalo.
Ha, 20 pesos.
<laughs> Panalo din sa ano. 20 pesos lang. Papawis lang ba?
Kasi ito si Rinan. Sa kabila.
<laughs> Sa kabilang kuan.
Eh. Oh, sa kabilang grupo, partido.
Partido.
Siya lang yung iba namin sa grupo. So, ayun, umpisa na yung ano, pangalawa, oh. So, second game. Pahuway na.
Na, nag-live na.
Pahuway ng mga kuan.
Na, nag-live na.
Live.
Buhay na buhay.
So, ayun na yung ano, mga naglalaban ngayon, mga warriors na. <laughs> Ah, zero.
Is the warrior of warriors.
Uy!
Pero sila magtagay eh.
Pahuway na. Para tres, oh. Abot.
Ito na lang yung umaan. Bayad ba kayo sir?
Pahuway na, pahuway.
Daw si piso. Duha ko daw, ko daw si piso.
Lo, buto.
Ano, Luis?
Baka zombie, liway.
Bongos! It's a foul game. Nyoy, murang buwag squad. Mura mag nas New Zealand. Ito, bro, ito ang duaan.
So ayun mga kaskupi. Tapos na yung laro namin.
Thanks na ha. Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Ayan o. Woohoo!
Boss Kopi.
Ha? Oh, ang kuwan, ang tari.
Ang tari ba?
Ayun mga kaskopi. Uwi na kami, uwi na kami.